What's na mga kasubo? Excited ka ba ang tanan ang sa Sinulo Grand Parade sa SRP? Well, aniya ang mga helpful tips ala ka aron arong mahimong mabulubo ng imong sinulog sa sub Philippines 2024 experience. Tip number 1. Plan ahead. Ang Sinulog Festival o sa grandioso nga kalihukan, busa, planuha daan ang tanan, gikan sa inyong akomodasyon, transportasyon o tickets. Tip number 2. Dress appropriately. Pagsulubog si Nina nga tarong kung muduaw sa simbahan, partikular na sa Basilica Minore del Santo Niño, samtang t-shirt o shorts or pants sab kung kamumutan aw sa Grand Parade. Tip number 3, wear comfortable shoes. Taas ang lakawon panahon sa Grand Parade busa pagsulob o komportable nga sapatos. Tip number four, be prepared for the heat. Pagdala o kalo, paypay, tubig mainom o ayaw kalimot sa paggamit o sunscreen tip number five. Be respectful of the culture. Ang sinulog usa ka reliyosong kalihukan, busa respetaran ang mga culture o traditions. Pagmatngon sa imong batasan o lihok. Tip number six. Carry cash. Kasagaran sa mga manindahay, cash lang ang dawaton so pagdala o cash, aron dunay magamit pang palit pagkaon o mga souvenirs. And lastly, tip number seven. Be aware of big pickpockets. Bantayi kanunay ang inyong bag o pitaka aron dili mabiktima sa mga mangunguot. Kining mga helpful tips hatod kaninyo sa Public Information Office. Kini si Kuya Alex nagpahinumdom nga the best way is always the safe way.